Ang ganda na rito, oh.
Maayos-ayos. Sabi niya, ipapa-opera pa din. Ako sasagot lahat ng medical
Ano ba yung daan na ito, kaka?
Ay, ano pala ito?
expenses kasi ang pera
House.
Bypass din ito eh, parang yung Vergara sa atin.
kikitain mo pa, ang buhay ng tao ay minsan
Bypass
Oh, bypass
lang.
ng
Sarap ng feeling kapag may naisalba kang buhay
lang pala to. Pa Manila.
NLEX na dulo nito.
kahit
Bulacan.
Pa Manila, ang dulo nito.
Balagtas. Yung NLEX na din yung dulo nito.
si Semi may ginento ang puso.
Kaya diyan hindi ko na alam yung ano, dito na ako lagi nagdadaan.
Ganda naman.
Kasi ako wala.
Kwento
Ay, basta lulubos ka, dito ka na dumadaan.
Oo, eh diyan eh mga bayan-bayan pa kasi yung San Miguel, diyan yung Plaridel, diyan diyan.
Alright! Okay, si Charlie Ovidillo, sabi niya, di na dapat pag-isipan pa. Di mo naman kamag-anak, kaya di mo obligasyon ang loto minsan.
Yung dating daan na Maharlika Highway. Yan yung diretso.
Ang loto minsan lang yan, huwag
Dulo, Plaridel.
Yung mga baliwag doon dumadaan, ano?
sayangin. Totoo yan.
Oo.
Dito hindi, ano?
Totoo yan, di ba? Okay, Mike
Oo.
Mga truck dito.
Sanchez says, okay lang yan, kasalanan niya, sobrang katakaw. <laughs>
Yung biyahe, yung
Dati pang
So, yun yung
doon dadaan.
makabakante rito, maluwang pa.
ating mga first batch of responses doon sa ating
Na magiging
Pero nagta-traffic na din
question.
kabahayan dyan yan balang
ito
Oo, ayan, hindi naman
araw.
Two
pagka sobrang daming
binubuo.
lane lang eh.
truck.
Loto ng 50 million, pero nabalitaan ko ang
Two lane.
Pero ngayon, 2 lane, 2 lanes, 2 lanes din doon, maluwag talaga.
ex mo nakalunok ng kutsara. Need niyang operahan worth 49.9 million.
Doon, magwa 1 lane pa to.
Ano ang gagawin mo?
Yung binubuo.
Ginagawa pa yung banda doon.
So, sagot na kayo at baka sagutin pa ng iba. Ayan. So again, hi kila Coach Dave.
Yun na.
Pero may bayad din
Ayan, at
Tuloy-tuloy nilang bahayan to.
ito.
buong Team Red
Mm.
Ay, meron din?
Iron Hybrid Fitness.
Mm.
Ang gandahan, yung mga may ilaw na sa
Good luck sa inyo dyan sa ongoing Spartan over there.
O yan, oh, ba't may
kalsada, dati wala yan eh.
Saan ba ngayon?
ganyan dyan?
Sa Porac ba?
Ewan ko ba anong disenyo nila.
Yung today, right?
Mag-U-turn dito eh.
Anyway, again,
Magpapa U-turn.
Mamaya may lasing.
for more information on this year's Spartan race
Oo nga, ano.
Sasapukin niya yung ano na yun.
schedule and promotion, you might want to
Dapat ay malinaw na
Good
visit
malinaw yun lalo pag
morning.
Paggabi, ano?
ph.spartan.com or follow Spartan Race Philippines on Facebook and Instagram.
hindi mo kabisado talagang mabubulaga ka dyan.
Ongoing na po yan ngayon. You might want to watch. Ako, pantasya ko yan yung
Ba't merong hump, merong mataas doon.
Pumasok lang yung gulong mo sa gabing ganyan.
makasali dyan someday.
Gaganon na yun.
Baka sa tulong ni Coach Dave, mga isang taon pa at 5. <laughs> Makasali tayo dyan sa Spartan Race na yan.
Parada na yun.
So, again, good luck po sa lahat ng mga participants of
Kaya medyo mabilis-bilis pagka dito ka dumaan.
Oo,
Spartan Race PH ongoing right now.
Ay, eto may papaliwag naman din eh.
Thank you, thank you, thank you. And
Oo.
Pababa.
aside from Spartan Race, isa sa mga trending ngayon ay ang Miss Universe. Ayan. So, with that being said, here we go with a requested song from Isaiah Canlas, Love and Local track for all of you guys.
Sino kaya nag-project nito?
Hot Dog.
Si ano pa rin to?
This song's called Miss Universe.
Si Ninoy.
On Decades on Demand on UFM
Daang Matuwid.
<laughs> Matagal na to.
105.5.
Kaya kay Ninoy pa kaya to, Daang Matuwid.
Lalo yung paglagpas ng ano dyan, ano ba yung Balagtas nga ba yun? Nakailang palit na nga itong highway na nasisira. Nakailang repair na.
Walang helmet.
Yung mayap, ay yung ano lang natin, yung natividad. Ang pangit na naman kagagawa lang nun eh. Lalo sa may sampalok na yun.
Butas.
Nag-asawang sampalok.
Kakabukas pa lang eh, nasira na yun eh, no?
Kaya nga,
Oo.
iutos mo, kung sino man buntis sa manganganak, papuntahin mo doon.
<laughs>
Manganganak sila ng hindi naiire.
Pagdating sa natividad, labas na yung bata.
Oo. Grabe, kaldag-kaldag.
Kakaldag na kahapon eh. Nagkaldag naman. Ano to, ang lalaki ng...
Ba't sinarad dyan?
Oo nga, sarado to, ano? Ang lalaki ng tangke sa likod.
Ah, dito na dumaan eh.
Urgent hiring welder. Ay, ginagawa pa lang.
Pero dati, pinadaanan na yan.
Ay, ano ba mga to? Ang lalaki.
Dating nadaanan na yan eh.
Laki ng mga building na yan. Ano ba ang mga yan?
Pagawaan ng suso siguro.
<laughs> Parang ang kumpanya, ano?
Yung palang tinitindang suso dyan na malalaki, hindi pala masarap. May pispan.
May kuhol na binibenta din dyan eh, no, te?
Ay, may fish pan. Kuhol.
Oo.
Mga dating kuhol ba yun? Di ba yun yung kuhol na nilalason natin?
Kahit yung kuhol na nilalason, nakakain din yun.
Kakain nga.
Sa Antipolo, ginagataan.
Eh, sa amin din ah. Lagyan naman ng dahon ng sibuyas, yung dahon na sibuyas, kutsay.
Samot-samot na dahon.
Pero dito, hindi nawawala ng tindang suso talaga.
Ya adobo.
Siguro galing dyan sa mga pispan dyan.
Sa pispan pala yun.
Ay, naka-fish pan. Ay, kabilis dumami yun.
Susong papa.
Oo nga, ano?
Minsan bumili ko yung tulya. Nako, yung tulyang dagat, yung kulay puti, medyo malalaki.
Ah.
Ang liliit pala ng laman sa loob.
Hmm. <laughs> Ay, yung malalaki.
Oo nga.
Talo din ka ako dito. Ano ba?
<chuckles>
Malaki lang yung shell.
<laughs>
Oo.
Yung shell lang pala malalaki.
Iinuwi ko pa, papunta akong Cavite eh. Bumili ko dyan, dinala ko. Oh, tagal kinain, nililinis nito si Amy. Sinipilyo pa eh, may lumot daw eh.
Ay, Diyos ko. <laughs>
Sabi ko, ano ba ginagawa mo dyan, mama?
Kakaskasin mo lang.
Sabi niya, ayoko sumakit yung tiyan. Eh.
Binras pa. <laughs>
Binras pa. Ano ba yun? Ayaw daw niya sumakit yung tiyan eh. Tagal-tagal niyang binabras. Nung niluto namin eh, ang liliit pala ng laman sa loob eh. Naku.
Tagal binabras yung shell.
Kunti lang kasi kulo nun eh. Well, pag pinakuluan mo
Oo.
Pero may parang tahong din siguro.
ng husto.
Baka may panahon na matataba din sila.
Oo, parang yung tahong may panahon na matataba.
Uy, ito yung tagal ginawa, ano, Proy?
Oo,
Ang tuktok na, oh.
taas.
Ang taas, oh.
Nadadaanan na, ano?
Ay, oo nga. Taas na.
Tagal itong ginagawa. Akala ko ano yan eh. Oh.
Kung ilang taon ginagawa.
Decades on demand.
Taas.
Alright, 7:43.
Ah, pag malapit, hindi.
7:43 in the morning, and that time check is being brought to you by Pinewood Suites Motel.
Ayun na, sa baba hindi pa gaanong gawa.
Oo.
Hanap niyo ba ay mura at accessible na pag-i-stayan sa inyong susunod na lakad?
Tinaas-taas man lang sana yung harang.
Well, sagot kayo ng
Kahit
Tuktok na
Pinewood Suites
dalawang block na
tuktok nga ito dito eh.
Motel kung saan mae-enjoy nyo ang mga budget-friendly accommodations.
Yan, ganitong sana nakataas na ang harang doon.
Available ang residential suites na puno ng mga amenities tulad ng jacuzzi, fiber Wi-Fi, smart TV,
Ay, gagawa pa sa tabi.
Gawa pa, ayun pa oh.
massage chair at iba pa. Para sa mga
Ginagawa pa
Hindi pa rin bariya
detalye,
nilang ganyan,
oh.
tumawag sa 0969-513-9480 o mag-message sa Facebook
okay naman na basta wag lang kalda.
Ayun na, hindi pa rin tapos.
page Pinewood Suites Motel. Sa Pinewood Suites Motel, comfort at its best, pero sa presyong abot kaya.
Luwang na kalsada to.
Alright, and again, hey,
Suso, eh, suso.
Suso, ayun, may mga suso.
we're saying hi sa lahat ho ng mga papunta doon sa ating Spartan Race. Sa Manila na pala ang magaganap, no? Nakikinig sila ngayon, sila Coach Johnny naman, ayan. <laughs>